Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, kamusta po ngayon on a Trusting Tuesday? Kamusta po kayo? Salamat sa Panginoon. Pwede tayong manangan, magtiwala. Sabi nga, trust and obey, di ba? For there's no other way. Ayun. So, trust and obey lang tayo sa Panginoon.
Yeah.
Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. Kung kayo po ay nakikinig sa inyong mga transistor radio, naririnig nyo kami dito sa Luzon sa pamamagitan po ng 702. Kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao, naririnig nyo po kami sa pamamagitan ng DYVS. At kung kayo naman po ay nandyan at nakikinig sa ating Facebook live streaming, real time, on time, ayan naman po ay galing dito yan sa One Corporate Center. So, salamat po ha sa ating pong mga kaibigan sa iba't ibang bansa na lagi pong binablock yung time na to para makasama natin sa programang Gabay at sa mga susunod pang programa ng DZAS. Pagpalain po kayo. Ganon din po, salamat sa ating mga ministry partners, sa mga patuloy na nananalangin para po sa ating gawain. Ganon din po patuloy na nagbibigay para po sa gawain ng FEBC. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
And
At ibalik sa inyo ni Lord a thousandfold. No, Dad, no? Yung lahat ng mga paggabay at pagtulong niyo po sa FEBC.
yes.
So, wag niyo po kakalimutan din ha, ang FEBC o ang FDCS. Kabahagi po yan. Member kami ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo handa ng mga bagong kaalaman, makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na naglalayong kayo hatda ng isang hamon at isang gabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan pa rin natin, celebrating Christmas all over the world, diba? Around the world. So, okay. China. O, paano sila nagsiselebrate ng Christmas? Kung nagtatanong kayo, saan ko po ito kinuha? Kinuha ko po dito sa resource ng whitechristmas.org ata yun eh. Hinahanap ko lang po. Ayan.
Ayun, whychristmas.com pala. Ayun. Yun po yung kinuhaan ko ng mga topics na ito. So, pag-usapan naman natin, China. Halos 1% lang daw po ang Christians. Kaya konti lang ang may kaalaman patungkol sa Pasko. Dahil dito, ang Pasko ay pinagdiriwang lamang daw po sa mga malalaking syudad tulad ng Shanghai at Beijing. So sa mga syudad na ito, makakakita ka ng Christmas trees, mga ilaw at iba't ibang mga palamuti sa mga lansangan at mga department stores. Ang tawag kay Santa Claus ay Shendan Lauren. I hope tama yung pronunciation ko. At ito po ay mga grotto sa mga shops na nagmula po sa Europa at Amerika. Siyempre, hindi lahat ng mga bahay sa China ay may Christmas tree o di kaya ay pinagdiriwang ito. Kung meron mang Christmas tree, ito ay kadalasang gawa sa plastic na pinalamutian ng mga paper chains, paper flowers, at paper lanterns. Maaari din nila itong tawaging Tree of Light. So ang mga Christmas trees na makikita ng mga tao ay matatagpuan lamang sa mga shopping malls. Karamihan po ng mga tao na naninirahan sa probinsya ay maaring hindi nagdiriwang ng Kapaskuhan. Subalit ang nakapagtataka, ang China ang siyang gumagawa ng mga plastic Christmas trees at mga Christmas decorations. Subalit, maaring hindi nila alam kung para saan ito. Meron ding mga iba na nagka-caroling kahit hindi man lang nila naintindihan ito, kahit ang kwento patungkol sa Pasko. Ang Jingle Bells na po ay isang sikat na carol sa China. So ang mga Kristiyano naman, pumupunta sa simbahan para sa mga Christmas services. Ang pagpunta rin sa Midnight Mass service ay nagiging popular na rin daw po ngayon sa China. So mantakin mo yon ha. Halos lahat ng mga plastic Christmas trees yari sa China. Subalit maaaring hindi pa rin nila naintindihan kung para saan ito at kung bakit ipinagdiriwang ang Kapaskuhan. O, punta naman tayo sa ibang bansa, Costa Rica. So tuwing Kapaskuhan, naglalagay sila ng mga magagandang bulaklak sa kanilang mga tahanan. Naglalagay sila ng sabsaban. No? Sabi ko sa'yo, pag nakakita ko ng sabsaban, nangingiti ako eh. Sabsaban o nativity scene na ang tawag nila ay pasito o portal sa kalagitnaan ng kanilang mga display o palamuti. Nilalagyan din nila ito ng mga iba't ibang bulaklak at mga prutas. Ang ibang mga sabsaban ay kailangan ng mahabang panahon upang gawin, kaya kasali ang buong pamilya. Hindi lang mga traditional na kasali sa sabsaban ang sumapaloob sa palamuti. Meron din yung iba't ibang bagay at mga iba't ibang hayop. Kaya pala nagiging family activity.
Ang mga pamaskong korona ng mga bulaklak o wreath ay gawa po sa sanga ng mga cypress at pinalamutian po ng mga red coffee berries at mga ribbons. So karamihan po ng mga tahanan, mga shops at mga mahalagang building, puno po yan ng Christmas lights. Sa Costa Rica, ang nagbibigay ng mga regalo ay si Jesus, Niño Dios, di ba? At si Colacho, isang pangalan din ni Saint Nicholas. Tuwing Christmas Eve, ang lahat po ay nagsusuot ng kanilang pinakamagandang damit at pumupunta sa simbang gabi. At ito'y tinatawag nilang Misa de Gallo, o di ba? Mass of the Rooster. So pagkatapos ng misa, nagsasalo-salo sila sa isang masarap na pagkain. So ang mga pagkain ay binubuo ng manok, tamales, eggnog bilang inumin. So pagkatapos po ng Kapaskuhan, marami namang fiesta, parade, rodeo, street parties, bull runs, at mga choral at dancing festival pagsapit ng Enero. So tuwing December 26, may isang mahalagang parade na gamit ang mga kabayo na tinatawag nilang tope. So maraming katulad ang Costa Rica sa ating pagdiriwang ng Kapaskuhan. So mahalaga rin sa kanila ang Santo Niño at ang pagpunta sa simbahan bilang pag-aalaala sa pagdating ng tagapagligtas. Mahalaga pa rin po sa kanila ang sabsaban. So ang tunay na kwento ng Pasko. So lagi pong tandaan na ang dahilan kung bakit ipinanganak ang Panginoong Jesus sa isang sabsaban ay upang maging tagapagligtas ng sangkatauhan. Hindi siya nanatiling sanggol ha sa sabsaban, kundi naging tagapagligtas natin doon sa krus ng Kalbaryo. Ito po ang buong mensahe ng kaligtasan na kailangan natin laging ipapamahagi at ipapaalam sa lahat ng tao. Tulad ng ating ipinapaalala palagi, sa gitna ng komersyalismo na bumabalot sa pagdiriwang ng Kapaskuhan, huwag nawa natin kalimutan ang tunay na kadahilanan ng Pasko, ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin at ang pagsugo ng Diyos sa ating tagapagligtas, ang Panginoong Jesus. Ito po si Beth Flores ng Gabay Live TV.
Amen. Natumbok mo na naman. <laughs> Hallelujah. Patuloy po tayo sa ating pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos sa palatuntunan ng gabay. Ito po ang ating pag-aaral. Dahil kay Jesus ng Kapaskuhan, mamimili ka. Mamili ka ng tama because there is that great divide, immoralidad o kawalang hanggang buhay o buhay na walang hanggan. Ito ang great divide. Alin ang iyong pipiliin? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Una, Sa mga connected kay Christ, may eternidad na di hamak, better things waiting for us. Amen. Hebreo 10:34, dinadamayan ninyo ang mga nakakulong at ang mga inagawan kayo ng inyong ari-arian, na kaya pa ninyong ngumiti kasi mas alam ninyo may mas magandang bagay kayong tatanggapin at naghihintay, at ito ay forever, walang hanggan. Something good and wonderful in eternity is there waiting for you and for me, for us. Those with Jesus Christ, those in Jesus, amen. Kaya't ano ang naganap sa matapat na lingkod ng Diyos na si Yahweh kay Elijah? Si Elijah itinaas at dinagit ng buhawi tungo sa langit. Wow, wow, wow. Pangalawang Hari 2:9, 10:11. Naglalakad na magkasama sina Eliseo at Elijah. Tatawid sila ng isang ilog at ito ang ilog ng Jordan. Hinubad ni Elias ang kanyang balabal at biglang hinampas ang tubig at biglang nahati ang ilog at sila'y nakatawid na hindi nabasa. Ano ang iyong ninanais mula sa akin? Sumagot si Eliseo, hinihiling ko po sa inyong ipamana ninyo sa akin ang double portion ng inyong kapangyarihan. Mabigat ang hinihingi mo. Gayunman, pag nakita mo na ako ay kinuha, mangyayari ang kahilingan mo pagkat hindi mo nakamit ang kahilingan mo. Talatang 11. Patuloy silang nag-uusap. Habang naglalakad, walang ano-ano'y pumagitna sa kanila ang isang karwaheng apoy na hila ng mga kabayong apoy. Naghiwalay silang dalawa at si Elias ay iniakyat sa langit sa pamamagitan ng isang buhawi o ipo-ipo. Talatang 12, ito'y kitang-kita ni Eliseo, kaya't napasigaw siya, "Ama ko, ama ko!" At ang pag-asa ng Israel, at nawala sa paningin niya si Elias. Amen. Ang nagpapasa ng mantel ng leadership, kaparaanan ng Diyos. Amen. Ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan.
Mateo 25:46, itatapon sa walang hanggang parusa ang mga tumangging tumulong sa mga mahina at mga kawawa, pero pupunta sa buhay na walang hanggan ang mga matuwid. Roma 6:23, kasi kamatayan ang pambayad sa kasalanan, pero libreng ibinigay ng Diyos ang buhay na walang hanggan sa pakikipag-isa natin kay Jesus, kay Jesus Christ, na ating Panginoon ng Kapaskuhan. Amen and amen. Evangelista Paul Mortis, musta na po kayo? May pamimili, immoralidad ng mundo o kaligtasan at buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng Pasko o sa pamamagitan ng Kristo ng Kapaskuhan. Pipili ka at tatanggapin mo kung ano yung pinili mo. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Di ba, anak?
Opo.
<laughs> So praise God sa Kapaskuhan.
Ayan.
Ano?
Praise God talaga sa Kapaskuhan. Kung walang Pasko, walang pag-asa.
Ay talaga.
Totoo po yan. Kung walang Pasko, wala ang Panginoong Jesus. Kung wala ang Panginoong Jesus, wala ang... Though maraming mga theologians nagsasabi, hindi talaga to ang araw ng first birthday ng Panginoon.
Oh, yes. I know, I know.
I don't care. <laughs> Parang feeling ko, I don't care as long as we celebrate and it's a reality that we celebrate, di ba? Yun lang naman.
In fact, baka nga daw November eh. November daw. <laughs>
Malamig yun, Daddy.
Yeah.
May mga paniniwala na April kasi nasa labas ang mga shepherds.
Christmas in April.
Hindi, parang sa kanila kasi pag yung panahon, winter eh, nasa Northern Hemisphere ang Israel eh.
Sige. Dapat winter.
So, winter ngayon. So malamig yan, may snow. Pero nung dumating ang Panginoong Jesus, di ba, ano, nasa labas ang mga shepherds, nagbabantay. So, summer.
So, anong ibig sabihin? Oh, okay.
Spring or summer, sabi nila ganun.
Oh.
But, sabi nga, it doesn't matter as long as Christmas is being celebrated.
Nakarating ang Kristo.
Dumating ang Panginoong Jesus, yun yung pinaka.
<laughs>
Ang ganda-ganda nga, Daddy.
At papasukin sa puso.
Alam mo, pag natuwang-tuwa talaga ako sa archaeology. Ayan, matatapos na naman tong taong to. So, makikita na naman natin ano naman yung mga latest biblical archaeological findings na nakuha nila sa Israel.
Dagdag na archaeology. Oh.
Eh ako nga, tuwang-tuwa ako kasi dun sa kay Sergio at kay Roda pa lang, yung tinitingnan ko po sa YouTube na nandun sila, mga Israeli po sila ng mga Christians. Ang ganda-ganda na ng mga pinupuntahan nilang mga lugar na, oh, ito yung time na nandito, yung kumbaga yung time ng laban ni David at saka ni Goliath, yung mga ganon, pinupuntahan nila eh, kasi napaka-biblical din.
Mm. Mm.
Ang sarap-sarap silang samahan dun sa mga ganon. Tapos ano yung mga archaeological discovery na ngayon sa Israel na nagpapatunay na Yung mga lahat ng sinabi ng banal na kasulatan, totoo. Yung time frame ng Bible, tama, di ba?
Yeah.
Lalo na yung discussion nila dun sa time ng mga hari, nung time ng mga kings, nung panahon ng Israel, ng Jew, ng Judah. Ang ganda-ganda ng mga ano nila, mga discoveries. Kaya exciting din, exciting. Kaya nga sabi ko sa Panginoon, Lord, if you permit me, ay gusto ko pa pong makadalaw sa Israel. Yun talaga yung prayer ko. Pero nasa panahon na naman ng Panginoon yun, di ba, Dad?
Yeah.
It's in His time. So, tayo, excited na uli ako kung ano na naman yung magiging bagong discoveries by next year. Ano yung magiging biblical archaeological discoveries for 2021 na pwede natin i-share sa inyo by next year. Naghahanap na uli ako niyan. And I'm happy for that.
<laughs> Amen.
Kasi ang ating mga pananampalataya, hindi lang po yan kwento lang, no? Hindi fairy tale.
Yeah.
Kasi our Heavenly Father, our Panginoong Jesus walked on this earth. Meron niyang mga proof, di ba? Kaya yun yung maganda. Hindi siya kathang isip lang, kundi siya ay totoong nangyari sa ating buhay.
Yeah.
So ang tanong, opo, yun ang tanong, tama, Dad.
At dapat maranasan nga sa buhay natin.
Nararanasan mo ba ang buhay ng Panginoong Jesus sa buhay ng bawat isa sa atin? Di ba? Sabi nga ng Panginoon, siya ang daan, siya ang katotohanan, siya ang buhay.
Correct. At yun nga, the great divide, the great divide, eh, correct.
Opo.
So piliin talaga yung tama.
So, piliin talaga ang Panginoon. Kasi kung hindi natin pipiliin ang Panginoon, anong mangyayari sa ating buhay, di ba?
Amen.
Eh, dapat yung pinipili ang Panginoon, pinipili ang katotohanan, pinipili ang katarungan. Ang dami-dami nga, kaya nga sinabi natin, life is not a series of chances. It is a series of choices, di ba?
At dapat talaga.
At talaga yung pagpili natin, opo, nakabase yun dapat sa salita ng Diyos.
Yeah. And choose right. Choose right. At
Di ba, Dan?
correct. Eh, yun naman ang gabay natin talaga. Amen.
Kaya nga po, kaya lagi natin sinasabi, mga listeners, mag-devotion po kayo, ha? Hindi po devotion ang gabay. Devotional lang. Mas maganda ho yung, mas maganda ho yung kayo mismo, nag-aaral ng salita ng Diyos, kayo mismo, naririnig nyo, nakikita nyo kung ano yung mga pagtuturo ng Panginoon.
Patikim lang.
Kasi mas maganda po yun kasi mas personal yung dating at pagtuturo ng Panginoon sa atin. Kaya kahit isulat nyo pa, kahit sabihin mo ng ano, hindi man lang, hindi, yung bang ikaw lang at ang Panginoon, ay ang ganda-ganda niya. So when you go back to your notes, makikita mo yung mga lessons ng Panginoon na pinakita sa'yo. At yun yung maganda talaga sa journaling. So dapat ganun, wag ho tayong ano, hindi naman natin kayang i-capture lahat yun, ano. Kaya ako, mas gusto ko talaga nag-notes ako eh, nag-journals talaga ako.
Para yung mga lessons ko, mga applications nun sa buhay, nakikita natin. So, mga kaibigan, ganun ha, hawak tayo lagi sa Panginoon. Huwag po tayong bibitaw sa Kanya at patuloy po tayong manangan doon po sa mga pangako ng Panginoon sa ating buhay. O, sige Dad, pray na po tayo. Let us pray.
Sige.
Panginoon, maraming maraming pong salamat sa aming pong pinag-usapan. Totoo yun, Panginoon. Kailangan namin pumili lagi sa aming buhay. At yung unang-una dapat namin pipiliin ay ikaw, yung aming kaugnayan sa'yo.
Amen.
Kasi anong mangyayari sa buhay namin kung wala po kaming kaugnayan sa Kristo ng Pasko? Yun po yung malaking problema. Kung hindi namin kilala ang Kristo ng Pasko at ang kahulugan ng kanyang pagpunta rito sa lupa, wala kaming pag-asa. Pero salamat dahil ang Panginoong Jesus siya yung aming Counselor, Prince of Peace, Mighty God, our Everlasting Father.
Amen.
At kapag yun po ay naging totoo sa buhay namin dahil sa aming kaugnayan sa Kanya, assured kami na alam namin, Panginoon, na makakasama ka namin throughout eternity. Salamat po doon, Panginoon. So Lord, today, salamat din po sa aming mga kaibigan na nag-celebrate ng birthday nila, si Maria Luz Soriano, si Jojo Gonzalez, si Pat Chua, si Ofelia Timbol, si Albert Joseph Mendoza, si Lani Manaloto. At yung mga listeners po namin na maaari ngayon po ay birthdays nila, Panginoon, or anniversary, Father, we declare blessing upon them. At ang blessing na to not only today, but every day. At ang dalangin namin, Panginoon, habang nalalapit po yung araw ng Pasko, lalo po naming napapag-isipan, napaprocess ang kahalagahan nito sa aming buhay at ang kahalagahan ng aming kaugnayan sa Panginoong Jesus, sa kaugnayan namin sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. Maraming marami pong salamat.
Panginoon, salamat nga po kami ay binigyan mo ng karapatan na pumili sa dyablo ng impyerno o Kristo ng Kapaskuhan at ng langit at buhay na walang hanggan. Sino ang aming pipiliin? At marami pong salamat. Pumili na ako nung ako'y 17 taong gulang hanggang <laughs> ngayon. Si Kristo po ang aking pinaglilingkuran. Nawa, Panginoon, piliin din ng bawat isang tagapakinig si Kristo sapagkat siya ang magbibigay ng buhay na walang hanggan. Panginoon, salamat po. At ang mabuting balitang ito na si Kristo'y namatay, nalibing at nabuhay na mag-uli, ang siyang tunay na pag-asa ng bawat isa, Panginoon, sa mundong ibabaw na punong-puno ng kasalanan. Panginoon, gawin nila sa pamamagitan ng pagpili sa iyo, sa pamamagitan ng panalangin, and He is just a prayer away. In Jesus' name, huwag po ninyo kaming lalampasan. Amen and amen and amen.
So sa ating pong pagsunod sa Panginoon, dire-diretso lang ha mga kaibigan, huwag bibitaw. Okay, lalo na ngayon. Dapat una, kilala natin kung sino talaga ang Kristo ng Pasko. At yung Kristo ng Paskong yun, yun ang Panginoon ng ating buhay. At yun ang siyang gagabay at mangunguna sa atin sa bawat hakbang ng ating buhay upang ang plano ng Diyos ay matupad sa ating mga buhay. Di ba? That's a choice we have to make.
Correct.
That's a choice we have to make.
Correct.
So ito po si Beth Flores, lagi po nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal naman ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza po, kasama ang ating mga gabay barkada, Eileen Valdez, Abby Glindo, Chris Rosete, Wenmark Balatukan ng RTV, kasama ng Kuya Reggie sa Prodtech, JV Tabua, Nathaniel Peralta, Benjo Morano. At ganun din si Rafi Bardoquillo at Niles Pagador ng BXE. Ito po naman, dito po sa aming tahanan, syempre si Jericho Flores. At syempre kila Daddy. Si Daddy ngayon, alam niyo ba, si Daddy ngayon ang naghanda para po sa ating programa. Siya ngayon, oh, di ba? So, hold on lang po.
Natuto rin.
Natuto rin. Okay.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.